Kung may respeto ka talaga sa akin at ayaw mo yung nangyayari sa'yo, bakit mo ginagawa yung papahalik sa asawa ko?
Kailan ako nagpalik?
Man?
At paano mo nalaman na nagpalik ako?
Hindi pwede natin tawagin yung asawa ko.
Kung alam mo na nagpalik ako, bakit hindi mo man lang pinipigilan yung asawa mo? Sige nga, naanoy mo naman yung asawa mo. Kung magpapalik ako, bakit hindi mo man lang pipigilan? O kung ganun, ibig sabihin, matagal mo na palang alam na ginagawa ng asawa mo yan.
Sinasabi mo, kuya, kinunak man, siyempre hindi ko naman bibigyan kapal ng mukha niyo pagkatapos ko kayong pakainin, lahat, hindi ako naging masama sa inyo.
Mas makapal ang mukha mo, ate.
Yan ang buhay kita ng 8 taon, pinabayaan ka ng mga kapatid natin.
Pinapakinabangan mo ko araw-araw. Ultimo panty brief niyo ako naglalaba. Ako magpapalaga sa mga bata.
Kayo.
Ako magpapadede. Ako nagluluto. Ihatid sundo ko sila.
Years old, ginaganyan ka man.
Ganyan kakampante ang asawa mo na kahit may cellphone na akong hawak, ginagawa niya pati niyang kababuyan.
Akala mo, iwas ko na pinupunto ko. Unang pag-gusto lagi na kahit saan siya pumupunta, lagi kasama.
Baboy ang asawa mo! Wala nang mas bababoy dyan!
Tan, kailan nagsimula ito?
Nagsimula po ito, ma'am, nung buhay pa po kasi yung mother ko noon. Pero, 11 po.
Ilan taon ka? 11 years old.
Opo, pero ang ginagawa pa lang po niya noon, sagi-sagi lang.
Mhm.
Kumbaga dadaan po siya sa likod ko, isasagi po niya yung ari niya.
Mhm. Mhm.
Hanggang sa nung time po na namatay na yung mother ko, dun po siya lumala.
Kapatid mo ang asawa niya. So ate, ilang taon na si ate?
Opo, opo. 32 na po siya.
32. Malayo ang agwat ninyo.
Opo.
Iisa ang ama ninyo o pang-ilan ka ba sa bunso ka?
Opo, iisa po. Bunso po ako, ma'am. Opo.
So ilan kayong magkakapatid lahat?
5 po.
20 ka na ngayon, ano?
Opo.
So kung nagsimula ng 11, so 9 years ago, si ate na 32 ngayon, 23. 23 years old si ate, 11, 12 ka, ganyan, may asawa na siya.
Opo, opo. Opo.
Okay, may anak na sila noon.
Opo.
Ilan ang anak nila noon?
Isa pa lang po nun.
Isa pa lang.
Opo.
Ilan ba ang anak nila ngayon?
2 lang po.
Okay, saan sila nakatira?
Dun din po sa poder din po ng tatay ko. Pero sariling bahay po.
Ng bahay ninyo?
Yung kumbaga ano po, parte po ng lupa ni father ko.
Ah, parang compound.
Opo.
Kumbaga dikit-dikit lang yung mga bahay.
Opo, opo.
Dingding lang ang pagitan, ganon.
Opo.
So ito bang bayaw na ito ay matagal mo nang kilala? No, nanliligaw pa lang sa ate mo, pumupunta-punta na.
Opo, lagi po siyang pumupunta sa bahay, ganun, nung nanliligaw pa lang po siya sa kapatid ko.
Mm-mm. Mm-mm. Nalaman ba ito ng mama mo nung buhay pa siya? May napagsabihan ka ba?
Hindi po, wala po ako napagsumbungan, ma'am.
Mga iba mong ate? Ilan ba kayong, ilan ang ate mo, ilan ang kuya mo?
Bali, isa lang po ang lalaki sa amin.
Isa lang ang lalaki.
Opo.
So, apat kayo na babae, tapos isang lalaki.
Opo.
Okay. Wala kang napagsabihan nito.
Wala po.
Okay. Siya ba ay nagtagumpay sa mga pakay niya sa'yo o puro malalaswang
Puro malalaswa lang po, pero wala pong nangyari sa aming dalawa na sa, kumbaga po sa sex, wala pong, hindi po ako pumayag.
hindi? Okay. Itong kinuhanan natin ngayon o yung pinapalabas mo, pinakita mo ngayon na video, saan ito nangyari?
Sa loob po ng bahay ng kuya ko. Pero, opo, yung nag-iisang lalaki po namin.
Kuya na kuya mo talaga, hindi itong bayaw na ito. Nakasama niyo rin doon sa compound or yung...
Wala po kasi yung Ano ko, kuya ko, kasi po nakadestino po yung kapatid ko sa Mindanao.
Okay.
So, ang nangyayari po, ako lang po yung tumitira dun sa bahay niya.
Okay. So, ibig sabihin, pinuntahan ka talaga?
O, lagi niya po akong pinapasok dun. Sinitsyempohan po niya lagi na wala akong kasama.
Okay. Nag-aaral ka pa ba?
Nag-stop na po ako.
Ito, anong oras nangyari ito at kailan? Anong araw ito?
Yung video po na nakuhanan ko po siya noong April 2 ng alauna.
Mm. Mhm. Ng hapon?
Opo.
Okay. Alam ba niya na nakuhanan mo ito? Hindi.
Hindi po niya alam. Sobrang kampante po siya. Kahit may hawak akong cellphone, ma'am, hindi po siya natatakot. Sa sobrang tagal na po niyang ginagawa, ganyan po siya kakampante.
Okay. Alam ba ng ate mo? Nasabi na ba ito?
Nalaman lang din po niya nung araw na yan. Kasi
Nung araw na kinuhanan mo ng video?
Opo, kasi nanghingi na po ako dun sa isang kapatid ko na nakatira sa city na gusto ko na pong umalis dun sa bahay kasi hindi ko na po kaya yung pambababoy na ginagawa ng bayaw ko po.
Okay. Mm. Okay. At anong sabi ng ate mo?
Nagulat din po siya.
Pinakita mo yung video?
Hindi po niya, alam po niyang may video pero hindi po niya kayang tapusin, ma'am.
Hindi. Hindi rin niya alam. Anong sabi ng ate mo?
Hindi din po niya ine-expect na ganyan yung gagawin ng bayaw ko po. Wala siyang kaalam-alam na ganun po yung ginagawa ng bayaw ko. Almost 8 years po na ginaganon ako, wala po siyang alam.
Okay.
I-add lang po natin, attorney, ano, na si alias Mia na karelasyon po ni Tan is nakaranas din po ng pang-aabuso.
Ay, yes. Mm. Dalawa kayo?
'Di ba po kasi sa probinsya, yung CR nasa labas po talaga.
Mm. Okay, yes. Oo.
So, papunta po ako sa CR, nakita ko po siya sa may bandang sulok, umiihi po.
Oo.
So, hindi ko na po pinansin.
Mm. Mm.
Eh, siyempre ang tagal-tagal ko po sa CR, paglabas ko po, nandun pa rin siya, hawak niya na po yung ari niya tapos
Nakaharap sa'yo?
medyo po na fina-flash niya po yung hawak niya po yung phone, naka-flash niya tapos ginaganon-ganon niya po. So, patay malisya na lang po ako, pumasok na lang po ako dito sa bahay ng kuya niya po, tas pag-uwi ko, umuwi agad ako kinabukasan tas kinuwento ko sa kanya.
Mm.
Then ayun, unti-unti na po siya nagkuwento sa akin.
Okay. Ate, napanood mo ba yung video ng pangmomolestya na kinuha ni Tan?
Hindi po, bali pinakita lang po niya, tapos binalik ko na po agad yung cellphone niya kasi nagkakaanuhan na sa bahay po nung time na yun na nagsumbong siya. Nakaupo po siya. Ngayon, siya po nasa may bandang gilid na, ay likod ng kotse namin. Yung asawa ko po nasa bandang kabila. Ang nakita ko lang po sa kanya is yung pagsabi niya ng mamaya. Pero hindi ko na po tinanong kung ano yung mamaya. Hindi ko naman po nakita yung asawa ko kung kinausap yung ano kasi nandun po ako sa palabas pa lang po ako eh.
Kitang-kita yung mukha, kuhang-kuha yung salita, no?
Opo.
Well, kung uulitin ko pa with reference sa kanyang sexual organ na matigas na, tapos subsequently umaayaw ka, umiiyak ka actually. Pero ang sabi, isubo mo. Okay? Ikaw ba ay nakapanglaban noon, Tan?
Hindi po ako makagalaw, ma'am, kasi tuwing ginagawa po niya yun, nami-mental block na lang din po ako.
Okay.
Napapasunod na lang po ako sa mga sinasabi niya, ma'am.
At ito ay tinutuloy-tuloy niya hanggang sa makaraos siya.
Opo.
Okay.
Tapos 'pag natapos na po siya parang walang nangyari, lalabas po siya sa bahay, ngingiti-ngiti.
Okay.
Gano'n po. Eh, ako po, hindi po ako makapagsumbong kasi wala po akong ibang mapagsabihan, si ate ko po. Wala, hindi ko po ma-open sa kanya kasi asawa po niya. Sobrang mahal ko po yung kapatid ko. Ayoko pong masira yung pamilya nila pero hindi ko na po kaya.
Naiintindihan natin yung psychological impact, no?
Opo.
Na nangyayari doon sa biktima. Bayaw?
Yes po.
Okay. Meron kang inamin tungkol sa akusasyon ni Tan?
Hindi po yun totoo. Kasi ang totoo po niyan, kung talagang minomolestya ko po siya, araw-araw po kaming magkasama, tapos niyayaya po niya akong bumili ng mga tinatanong niya kung may pupuntahan kami. Saka magkakatabing bahay lang po kami.
Bakit naman sa palagay mo magsisinungaling o gagawa-gawa ng storya o kwento si Tan?
Yun po yung hindi ko alam kasi nung time na po bandang March, nagpapaalam po siyang pumunta ng Manila. Ngayon po, hindi po siya pinayagan. Kaya siguro po that time, ganun po yung nangyari.
May video tayo eh.
Opo.
Na klarong-klaro yung mukha mo at kuhang-kuha yung boses at yung sinasabi mo.
Hindi po totoo yun. Sige po.
May video tayo. Ipapasa na namin at kukunin na ito ng Women and Children's Protection Desk ng PNP at ng VAWC officer ng barangay. Tulad ng palagi kong sinasabi, hindi ito matutuldukan dito.
Yes, attorney.
Opo.
Pero mukhang malaki ang haharapin mo sa pangyayaring ito dahil hindi lang si Tan, kundi pati si Mia ay may reklamo.
At hindi ito palalampasin ni Senator Raffy Tulfo.
Ma'am, about po dun sa sinasabi niya na hindi ako pinayagan. Totoo po na hindi ako pinayagan kasi yun pong about ko sa pagpupunta po ng Manila. Naisip ko na po yun na gusto ko talagang makaalis po dun pero wala akong pagsasabihan para hindi lang po magulo yung pamilya namin kasi ayoko po na malaman ni ate ko kasi kawawa po yung mga pamangkin ko.
Gusto mo nang umalis.
Ma'am, mahal na mahal ko po sila. Gusto ko po talaga siyang makulong, ma'am. Gusto ko aminin na po niya kasi sa totoo lang po nasira po talaga yung pamilya namin dahil sa kanya. Hindi ko na po makausap yung asawa niya, yung kapatid ko. Tapos po, nung ano po ma'am, nung nagsumbong na po ako, pinapalabas na po niya na may relasyon daw po kami. 12 anyos lang po nung sinimulan niya ako, tapos sasabihin po niya na may relasyon kami.
Okay. Kanino niya sinabi na may relasyon kayo?
Kay ate ko po.
Sa ate mo.
Opo.
Ate, umamin ba ang asawa mo na may relasyon sila ni Tan, ng kapatid mo?
Opo. Hindi po, pero ilang beses ko na po silang nahuhuli sa kwarto. Sa mismong bahay po namin, inaabisuhan ko po yung kapatid ko na huwag nakikitabi sa asawa ko. Tapos minsan, nakita ko po sila, nakapatong po siya sa likod ng asawa ko, nagmamasahe.
Okay.
Pinapagalitan ko po siya, tapos sabi ko po sa kanya, parang may babae ang kuya mo kasi nung kinukutuban na po ako eh, hinuhuli ko po sila. Biglang ano na po, mga ilang araw, nagtapat po siya ng video na ganyan, parang gawa-gawa na lang po nila. Pero ang totoo, ang alam ko po sa kutob ko kasi asawa po ako, yun po yung lagi kong nakikitang ginagawa nila.
Ate, aanuin ko naman yung asawa mo.
Tapos ayaw po niyang naiiwan kung saan pumupunta yung asawa ko, gusto po niya lagi siyang kasama.
Aanuin ko naman yung asawa mo. Lesbian ako, ate. Aanuin ko yung asawa mo.
Kahit saan po pumupunta yung asawa ko, gusto niya kasama siya lagi, nagagalit po siya, iniiwan siya.
Yung asawa mo ang nagsasama sa akin.
Kasi po yung asawa niya po nagba-buy and sell.
Ano pa nagkaintindihan, nagsasalita kasi nagsasalita siya.
Nagba-buy and sell po.
Eto po nagda-drive ng motor. So siya po nagsasama dito kasi para po yung motor na mabibili, siya po yung
Ako po yung magda-drive
Sa kanya.
magda-drive sa isa.
pa uwi. Opo.
Siya nga naman, ate, ba't naman makikipagrelasyon si Tan sa isang lalaki kung ang kanya namang pagkatao o ang puso niya ay isang LGBTQ?
Para sa babae din, oh.
Huwag kang mag-alala, ate, kasi bibigyan rin naman kayo ng pagkakataon dahil proseso ito eh. Criminal case, may proseso ito.
Gusto ko po sana umuwi sila dito para mapatunayan yung inaano nila, inaakusa po nila.
Hindi kailangan silang umuwi dyan kasi diretso na natin itong ikakaso kung ano't ano man, magkakaroon ng proteksyon syempre dapat itong mga biktima na ito kasi takot ito na umuwi. Ha?
Opo, ayoko po na po talagang bumalik dun, ma'am. Kaya po blinak ko siya.
Kasi po alam ko, una pa lang po nung nagsumbong ako, alam pa rin, nakaramdam na po akong kinakampihan niya talaga yung asawa niya.
At hindi natin maaalis yun sa ate mo, ha?
Opo.
Kasi may mga anak sila.
Opo.
Iba rin ang nagiging motibo, iba ang nagiging, yung sa pag-iisip.
Opo, kaya hindi ko din naman po siya masisi kasi na-shock din po siya sa nangyari. Pero sana naman po ma-realize niya na kapatid niya ako. Asawa po niya yung nanggaganon sa akin.
Nung araw na yon, nung araw na yon, Tan, no?
Totoo rin naman yun.
May chat ako sa'yo, pilit kitang pinapalabas kasi kinukutuban ako. Pinapalabas kita, yung mga kambing, pinapalabas kita. Anong ginawa mo? Lumabas ka. Asan ang kambing?
Kung anong magagawa ko, kino-corner ako ng asawa mo sa bahay.
Wala naman, galit ka. Galit. Kasi, lagi kong nagkukutob, ayaw mong lumabas kasi palabas ko sa'yo, ayaw mong lumabas ng bahay.
Sige, anong magagawa ko kung kino-corner niya ako?
Basta ganong oras na, basta 1 p.m., ayaw mong lumabas.
O pag ikaw ba ginaganon, sa tingin mo makakalabas ka pa?
Nangyari lang yan nung umuwi na yung asawa ni kuya mo na sundalo. Noon lang nangyari yung mga ganyang bagay na ayaw mong lumabas. Yun ang pinagtataka ko. Kahit pinalalabas ka namin ni Papa, ayaw mong lumabas.
Anong magagawa ko kung kino-corner ako ng asawa mo? Na kapag hindi ko siya pinagbubuksan ng bahay, kakatok-katukin niya yung kwarto.
Hindi. May mga time na meron siya, may mga time na wala siya. Kung may respeto ka talaga sa akin at ayaw mo yung nangyayari sa'yo, bakit mo ginagawa yung tumatabi ka sa asawa ko? Ngayong alam mo, babae ka. Bakit ka nagpapahalik sa asawa ko? Nakaharap pa ako, kuya, kiss naman.
Ala, saan, kailan ako nagpalik? At kung bakit, paano mo nalaman na nagpalik ako?
Sige, pwede natin tawagin yung ko.
Kung alam mo na nagpalik ako, bakit hindi mo man lang pinipigilan yung asawa mo? Sige nga.
Nagpapahalik ka sa pisngi. Pwede nating tawagin yung kasakasama mong dalaga na pumupunta sa bahay.
Wala, hindi ako nagpapalik dyan. Aanuin ko naman yung asawa mo. Kung magpapalik ako, bakit di mo man lang pipigilan? O kung ganun, ibig sabihin, matagal mo na palang alam na ginagawa ng asawa mo yan.
Sinasabi mo, kuya, kiss naman. Siyempre, hindi ko naman bibigyan. Kasi super close nga kayo ng kuya mo eh. Pero ngayong mga huli, nagtataka na ako kasi 3 beses ko na kayong nahuling nagkukulong ng kwarto eh. Una, sa kwarto natin.
Nagkukulong ng kwarto, ate, lagi akong nasa duyan. Nagbabantay nga ako ng kambing ng 2:00, di ba? Isipin mo yan, babae ako, magpapastol pa ako ng kambing ng 2:00.
Huwag kang magsinungaling. Kapal ng mukha niyo, pagkatapos ko kayong pakainin, lahat, hindi ako naging masama sa inyo.
Mas makapal ang mukha mo, ate.
Yan ang ganti buhay kita ng 8 taon, pinabayaan ka ng mga kapatid natin.
Pinapakinabangan mo ko araw-araw. Ultimo panty brief niyo ako naglalaba. Ako magpapalaga sa mga bata.
Kayo.
Ako magpapadede. Ako nagluluto. Ako pa magpapastol ng kambing at sundo ko sila.
Kambing ko ba yon? Kambing ko yon?
At sundo ko yung anak mo. Di mo man lang tanawin man lang na utang na loob yun.
Huwag kang ganyan.
Tanghaling tapat.
Huwag ka, yung ikwento mo lang, yung totoo, yung totoo.
Diyos ko, kainit-initan, trabaho ko lahat yan.
Kayo talaga, ilang beses ko na kayong nahuli. Inabisuhan kita, sinabi ko sa'yo, pinagalitan kita.
Wala kang abiso sa akin.
O ngayon, anong tinutakbo mo kala ate mo?
Kung ilang beses mo na nahuli, ibig sabihin matagal mo nang alam, hinahayaan mo lang yung asawa mo.
Years old, ginaganyan ka man.
Ganyan kakampante ang asawa mo na kahit may cellphone na akong hawak, ginagawa niya pati niyang kababuyan.
Huwag ko na inupunto ko. Una, pag gusto na ikama kahit saan siya pumupunta, lagi ko kasama.
Baboy ang asawa mo! Wala nang mas bababoy dyan!
Police Corporal Michelle Amurao. Ano po ba ang proseso para po mabigyang buhay ang reklamo ni Tan?
Ma'am, ganito na lang po, ma'am. Punta na lang po siya dito sa police station po para ma-assist po namin, makuhanan po namin po siya ng salaysay para maano po namin yung mga detalye ng pangyayari po, ma'am.
Okay. So, kasama yun ano, na gagawin at pagtulong ng Wanted sa Radyo. Kailangan kasi Tan at saka Mia, ang tawag dito documentation. No? Ido-document natin yung kwento ninyo.
Yes.
Kailangan ni Ma'am Michelle ng definite na details. Masakit ibalik sa alaala. Pero importante saan nangyari, ilang beses, ano ang ginawa. Yun ang magpapatibay ng pagpapatotoo ninyo sa mga nangyari sa inyo. Kasi pagdating niyan sa korte, susubukan gibain yan eh. Pero ang nagsasabi ng totoo, hindi nagigiba. Yan naman ang masasabi ko sa inyo. Kahit paano pa kayo lito-lituhin, lalabas at lalabas ang totoo. Correct me if I'm wrong, my Michelle, but it's every act, no? Is one count?
Yes po, ma'am.
Okay.
Sasamahan po natin si Tan and si Mia dito po sa tanggapan ni Corporal Amurao upang sila po ay makapag-file na ng kanilang mga statement ng kaso laban po dito sa kay alias Bayaw.
Okay?
And as well na mag-undergo po sila ng psychological counseling as well.
Yes, definitely.
Dito kay Dr. Camille, assist din po natin sila dyan.
At uulitin natin, si Bayaw at si Ate, well actually wala namang kinalaman si Ate, asawa lang niya, yung akusado.
Yun po.
Pero itong si Bayaw ay may pagkakataon na panindigan kung ano man ang sarili rin niya na version o yung paglalahad niya at kung ano ang magiging depensa niya dito sa mga akusasyon na ito.
Version.
Okay?
Maraming salamat po sa inyo sa tiwalang binigay nyo kay Idol Raffy at sa kanyang programa.
Tibayan niyo lang ang loob ninyo, ha?
Okay.